Hello everyone! So, panibagong araw, panibagong video na naman tayo. Pero bago ang lahat, gusto ko munang batiin ang lahat ng mga teachers lalo na sa Pinas ng Happy Teacher's Day. Lalong-lalo na pala doon sa mga co-teacher ko sa dati kong school. Sana galingan nyo pa ang pagmamarites. Charot! Happy Teacher's Day, guys! Alam nyo na yan. Balik tayo sa aking video. So, andito nga pala tayo sa thrift store. So, ngayong araw nga pala ay nakasale sila. Kasama ko nga pala dito ang pinakagwapong teacher ng Bailey, si Sir Jason. Shout out kay Sir Jason at sa kanyang family, kasama ko sila ngayon. Pagdating nga namin dito ay marami na ring tao. So, meron din ditong mga local na bumibili. At syempre, hindi papahuli tayong mga Pinoy. Alright, tama naman, di ba? Ang ginawa ko nga pala muna dito ay naglibot-libot muna ako. Mga 10 libot. Ang gusto ko talagang mabili dito ngayon ay ang winter jacket. Malapit na kasi ang taglamig dito kaya dapat makabili na ako. Yun nga lang, wala na sila ditong magagandang klase ng winter jacket. Kaya nag-focus na lang akong magtingin-tingin sa mga t-shirt kasi nakasale nga sila dito. At ayun na nga, nakapagbayad na ako dito sa part na to kaya uwian time na. So mamaya i-reveal ko sa inyo kung magkano at kung ilan ang mga nabili kong item dito sa thrift store. Ngiting tagumpay na naman tayo, guys!
At ito na nga yung ating napamili sa thrift store kanina. So, ayan. Bibilangin natin kung ilan yung nabili natin and then mamaya sasabihin ko sa inyo kung magkano ang total na binayaran natin, binayaran ko kanina dito sa isang plastic na to. Okay? So, bilangin natin. So, meron tayong sombrero. Right, dalawa. Damit. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, Oh, may na extra 10. So kasama to dun sa ano nila, sa sale. So dun sa sale kasi nila, bale 20 pieces ay $1. So at least habang nagbibilang ako, magkakaroon na kayo ng clue or hint kung magkano yung total na binayaran ko. So meron tayong 10 pieces. So 10 to, 11, 12, 13, 14, 15, ay, gati, 15, 16, 17, 18, kasama pala to, jacket, 18, no? 18. So kasama pala to. Ang mali ko lang, binalik ko yung apat, kala ko kasi $4 ang isa. Pero, kaya natin sa susunod. So, yan. Kasama to, 18, 19, 20, 21, short, 22, 23, 24, short kasama, 25, 26, 27, 28, 29, 30. I think mali ang bilang ko, parang 29 pieces lang to. Lahat. Okay, so 29 to. Hindi siya 30. Tapos plus itong sombrero. Tingnan nga natin. Ah, ayos man. So itong sombrero, 50 cents to. Plus ito 50 cents din to. <laughs> Hindi kasya. <laughs> Hindi to kasya sa akin. Pero nakuha ko lang naman siya eh. Kaya okay na din. So ito 50 cents, 50 cents. So, alam niyo na. Okay. So ang total ng binayaran ko dito sa lahat ng to ay $29. Ay no, hindi $29. 29 <laughs> pieces. So maniwala kayo sa hindi, ang binayaran ko dito lahat dito sa damit na to, isang bag ng isang bag ng <laughs> plastic, ay isang bag na puno nito ay $2.20. Alright, so bahala na kayong mag-convert. Oh, okay? So, sa Pinas, bahala na kayo mag-compare ng ito, kung isipin yung ukay, pero sobrang gaganda ng tela. So, ang total ng binayaran ko dito is $2.20. Pero hiwalay ito kasi 50 cents siya. So, 50 and 50. So, meron siyang $1 tong dalawa. Mas mahal pa <laughs> itong sombrero kaysa dito sa 29 pieces na damit. Alright, so yun lang. Maraming salamat. Bye-bye!